Ayan, guys. Hello, hello, hello. Ito po ang entrance natin. Dito po yung kitchen nila. Diyan po sila nagluluto ngayon. Busy-busy sila eh. Shout out sa kanilang lahat dyan. Okay. Ang ganda ng lugar, guys. Grabe. Amazing. Casa Mendoza. Ayan. Casa Mendoza. Nice. Ayan. Tapos, sa taas po, ang ganda doon. Ganda rin po yung mga kwarto nila. Kineme, ganyan. Hindi, meron din silang pag ganito. O, diba? Ang taray!
Doon ka sa dulo, lagpas na sa akin dun eh.
O, diba? Ang aking mga mababait na pamangkin. Doon po yung, uh, karaoke area. O, diba? Malaki yung kanilang, um, shower room. Marami. Ayan. Ilan to, oh. O, diba? May toilet din. Puro shower room yata. Toilet. Ganyan. O, diba? Ah, toilet pala ito na lalaki. Sorry. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Kaya pala may laruan. Wait lang ah. Ah, kaya pala ito laruan ng babae. Sorry naman. Sorry na, B. Okay. Kaya tayo sa taas, guys. Oh, may paupuan pa sila dito, ah, taray. Ganda. Galing. Okay, guys. Aakyat naman tayo ngayon sa taas. Ayan. Please watch your steps. Ayan. O, diba? Meron pa silang pag ganito. Mm. Taray! Ang ganda. O, diba? Magpapa-meeting ako. Char. Ganda, guys. Tapos kita-kita yung pool area. Diba? Malaki yung parking. Kaya enjoy na yung mga pamangkin ko. Amazing. And then, akyat naman tayo sa third floor. Ayan. Please watch my mouth. Safety reminders. Ayan. Post nyo na lang po ah, tapos basahin nyo na lang. Char. This is our happy place. Oh, nice! Dito yung C R nila. Push! Yan yung C R. And shower room. Close uli. Sorry. Ayan, gusto Uy, maraming maraming salamin! O, di ba? Shout out! And then, ito yung mga rooms nila. Pare-pareho lang naman po sila, no? Pero, dito sila magsistay. Ayan. Ang dami po niyan, guys. Bale, two, four, six. And then, two single. O, diba? Taray. Love strong, worry less, laugh often. Oh, di ba, taray? Ay, may pasalamin na naman. My gosh, ano ba yan? <laughs> Taas na aircon nila, ha? Mm-hmm. Ayan. Andun po, may pool din doon. Aba, may pa-fin pa. So, doon po yung entrance. May swimming pool doon. Doon nagsistay sa taas, sa third floor. And then, ayan. Ang ganda dito, guys. Grabe. At ito yung naligayahan talaga ako. May bilyaran na. May pang darts pa ah. O, diba? May pang chessboard pa sila. O, shout out. Galing. Ito yung room. Ayan. Okay. Ano siya, yung sofa bed. Meron pa siyang paganyan. And then, ang closet. Puro gamit ko na po yan. Ayan. And dito po ang C R nila. Okay naman, ganda. Shower room, nice, malinis. Very good. Ang galing. Winner. Sulit. Ang ganda dito, guys. Promise. Siyempre, meron kaming dalang maraming chicharon. Ayan. Ayan. So, dito po, makikita natin ang mga kumakanta. Ayan. Doon. Kita sila. Kita yung pool area. Ganun. Okay, baba ko lang to. And then, I love this place. Grabe. Sobrang ganda. Sa lahat na napuntahan ko, ito yung pinakamaganda sa lahat. The best. Winner. As of now, meron pa silang ano, bar area. O, diba? Ang taray. Hmm, ang dami nilang mga ano.
Tables and chairs. Nakakatuwa. Gusto gusto ko itong ano. Itong salamin na to kasi malaki, di ba? Kaya gusto gusto ko siya. Winner! O, di ba?